Auntie ko, tingnan mo naman yung filter na to ngayon ng TikTok. Effect or camera effect ng TikTok. So, at yun yung ginagawa ko kung ano yung trends at ano yung bago na filter, ayun ay ginagamit ko. So, ito yung ngayon. May pa-violet effect yung filter na to. Papakita ko sa inyo yung iba, auntie ko ha. Wait lang. Pero anyway, ang pretty talaga dito sa filter na to. Wait lang, maghahanap tayo ng iba. Kumalma ka. Eto, auntie ko, ang ganda din ng filter na to. Para lang siyang camera 360 or camera, ano ba yung dati natin na mga camera talaga dun? Yung parang may paganito. Parang pa-film effect ng camera niya. Tingnan niyo, di ba? Palong-palo siya. Hindi mo na kailangan pa mag-makeup kasi automatic, te. May makeup ka na. At kung gusto mo na hindi ka puting-puti sa camera, perfect na perfect yung filter na to para sa'yo. So, my gosh, maghahanap pa tayo, auntie ko. Oh, sino ka dyan? May pa-headband, may pa-rebo ng effect. Kineme, ang ganda. Hindi naman nagbago yung mukha ko. Ganon pa rin siya, auntie ko. Hindi nagbago yung lipstick ko na pink. Hindi katulad nung kanina, parang nag-purple, nag-dark yung lipstick ko. Ngayon talaga kasi, auntie ko, meron talaga akong lipstick na pink. Kineme, auntie ko, hindi nagbago. Pati yung kulay ng damit ko, yung buhok ko sa kilikili, at tinungkuan ng headband. Pero ang cute. Very demure. Tingnan niyo naman. Parang girl lalo lang siya. Pero, yes, isave ko yung filter na to. Hanap pa tayo ito eh. Eto, hindi ko siya bet. Kasi parang dati pa naman yung ganitong filter. Parang cinematic. Di ko siya bet, auntie ko. Maghahanap tayo ng ibang filter. Ay, no. Hindi ko rin bet yung filter na to. Kasi may kulay na nga yung buhok ko. Kinulayan niya pa. Kineme. Pero hindi siya perfect sa face ko. Kasi ang pangit kasi ng face ko, auntie ko. Hindi pwede. Oh, itong filter na to, auntie ko, hindi ko siya zoom out. Kusa siya nagzo-zoom. Once na na-play mo yung video mo, automatic mag-zoom out talaga yung camera niya na to. Pero ang cutie niya rin. Kasi kung gusto mo yung parang zoom out, kitang-kita yung kilikili mo. Parang ganyan, oh. Kitang-kita. Tingnan mo naman, te. Flickable yung filter na to. Pero mukhang naging malabo siya. Kahit nakagamit naman ako ng ring light, malabo siya. Tingnan nyo, di ba? Parang siyang cinematic, tapos na-zoom out yung camera na hindi mo siya pwede na mapalayuan yung camera at hindi mo na rin siya kailangan pa mag-zoom out kasi naka-automatic na siya, te. Gusto ko rin to. Kasi gusto ko kasi mga filter na parang dark color ako. Ganun, auntie ko. Pero anyway, isave ko to siya. Ah! At yung filter na to, auntie ko, parang siyang pang girl lalo. Parang girly-girly yung datingan niya. Pero anyway, hindi kasi ako gumagamit ng mga filter na may mga ganyan, pa-ribbon-ribbon at pa-colorful na mga butterfly or kenemerot dyan sa buhok ko. No way. Kasi nagmumukha akong bata. Anyway, perfect din naman tong filter na to para sa mga taong gusto yung mga ganito. Parang pakikay, diba? So, ay pretty naman dyan. Oh, shalate. Yung filter na to, very natural lang siya. Tingnan nyo. Hindi napansin na meron akong lipstick. Kinemete, pero may effect yung nasa lipstick niya. Meron siyang effect, pero konti lang. Maganda siya kung meron kang kasama dito na lalaki or classmate mo na lalaki, boyfriend mo, kasi hindi mapapaghalataan talaga na meron siyang makeup kineme tong filter na to. Auntie ko ha, wala pa ako niyan makeup ngayon. Pero tingnan nyo naman. Ang ganda din itong effect na to. Ha? Sa nag-edit tong filter na to, auntie ko. Sarap mo sakalin sa liig para maging purple ka. Tingnan mo naman itsura ko. Ang pangit ko na nga, pinapangit nyo pa. Oh my gosh, no, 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 no. Ayoko ng filter na to. Oh, sino ka dyan, te? Pero ang ganda din ng filter na to, ah. Kasi parang nagmumukha kang anime. Tingnan mo naman, te. Kung ikaw yung tao na parang bit na bit talaga yung pagiging anime yung mukha mo, bagay na bagay sa'yo to, auntie ko. Pero for me, no. Kasi parang nagmumukha akong Snow White na parang naging maputi. Eh, hindi naman ako maputi te sa personal, no? So, no over sa filter. Gusto ko yung parang mga brown lang yung mga kulay. Very natural at very Filipina yung dating. Uy, auntie ko, yung filter na to ay gustong gusto ko talaga siya. Yun nga lang, ang ganda kasi ng combination niya, auntie ko. Tingnan mo ha, yung kulay ng buhok ko. Pati dito oh, parang natural lang siya. Brown. At ito yung gusto ko talaga, yung pinaka natural look lang talaga siya. Yun nga lang ang hindi ko dito na bet. Etong pa-fake glasses niya. Kasi nga meron naman talaga akong glasses, te. So parang hindi na siya magmamatch. Kung maglalagay pa ako ng glasses, tapos magre-record ako ng camera na to, at ito yung gamit kong effect, eh. Parang naka-double salamin ako na, oh, it's OA. So, pero perfect siya. Nakakatuwa yung lipstick ko, te, naging nude. Cutie. So, auntie ko, sobrang dami talaga gumagawa ng filter na ganito, pa-brown. Anyway, ito kasi talaga yung mga bet ng mga Pilipina, not only a Pilipina, yung mga foreigner, yung mga nagre-record at yung mga nagre-reuse ng filter na to, sila yung mga tao na parang gusto yung morena look. Gusto ko rin morena look kasi. Gustong gusto ko kasi talaga, guys, yung brown na color ng isang tao. Kasi parang ang bilis ng, ano niya, chemistry, attraction, kineme na ganyan, appeal. Ang ganda talaga, diba? So anyway, mga auntie ko, dito na lang muna yung vlog ko. Pero wait lang. Magta-thumbnail muna ako. 1, 2. Pagte-take lang ako ng picture, auntie ko, ah. Kumalma lang kayo dyan, ah.
Yan, ang pretty ko dyan, oh. Isa pa nga, sobrang pretty ko naman. Oh my gosh, pretty ko dito. Isa pa nga. Uy, ang pretty tea! Bye!